Dahan-dahan lang, huwag mong bibiritin.
Tangina mo, untog ako sa'yo eh.
Tumingin ka sa daan.
Ganito eh. Side mirror ka tumingin. Oh, may humps oh.
Dahan-dahan brake, dahan-dahan lang.
Pantay mo lang dito, huwag kang
Dahan-dahan sa preno, dahan-dahan sa preno, dahan-dahan sa preno.
Dahan-dahanin mo na yung brake. Yan.
Yan. Huwag ka na mag-gas, kusang under yan. Kusang under yan.
Tangina mo, diyan ka tumingin, tangina mo.
Yan.
Wala tayong pang ano.
Bayad Bayad tayo,
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ilinya mo, ilinya mo, gumigitna ka.
Gumigitna ka. Ayan yung linya oh, line oh.
Yan.
Doon, tangina, tumingin ka agad ang puta.
Oh.
Wait lang, tumingin ka muna ron.
Side mirror mo, kailangan malikot ang mata mo dyan.
Tayo umaandar na po kayo ng
Tumingin ka sa side mirror, bungo kasi makulang ka sa ano.
Oh, may hams ha, may hams.
Titingin doon.
May hams.
Alam ko,
Preno mo!
Ano to kinakabahan ako? Ako kinakabahan sa inyo.
Oh, bungo, tatama tayo ha.
Kita mo yung distansya.
Oh.
Oh, paling ulit sa kanan.
Kanan, kanan.
Paling sa kanan.
Yan.
Dahan-dahan.
Wala la!
Bungo!
Uy, preno.
Preno!
Preno!
Ako nang easy lang kayo po.
Tumingin ka ron, oh!
Alam ko
Tangina mo, gago ka kasi.
Tangina mo.
Babasag
Dahan-dahan ha, paliko yan. Baka may sagad mo.
Oo.
Ano naman to, si Sagad oh.
Oh, may kanto, may kanto, may kanto. Tangina, dinenervous ako sa'yo.
Ay, bungo, tumingin ka ron po. Kinanginan to,
Nakikita yung ano, tricyclers.
Oo, kaya nga.
Dahan-dahan, dahan-dahan. May hams.
Dahan ka lang, tangina mo ha.
Baka mamaya may lumabas na.
May hams.
May garbanzo.
Gago yung sa paa mo, ready mo sa brake, gago.
Par, bungo.
Yung ano mo, wala pa, layo pa lang.
Uy, brake!
Putang ina.
Malayo pa yung humps ito.
Putang ina mo, bungo. Nakaka-tense ka, bungo.
Gago ka. Alalayan mo na lang, pre, yung ano, pre.
Tita Jones, ang sarap go to. Gusto mo rin ba?
Hams.
Hams, gago, hams! Bilog! Ay, bilog.
Gago si Kabilog.
Uy, gago, may pulso mo, ha. Ayun, oh, may ilaw-ilaw.
Stoplight yan.
Ikot ka naman, sa kabila ka naman.
Pulis, pulis.
Hindi ko alam paano man umikot.
Hinto mo, hinto ka lang.
Hinto mo.
Dito. Ganun.
Dahan-dahan, tingnan mo yung kaliwat kanan mo.
Kaliwa side mirror.
Huwag kang gigitna kung hindi mo pa kabisado.
Ay, alam mo yung puti na yan, Mar, huwag kang lalagpas dyan.
Op, nasa ano ka, tingnan mo ang kaliwat kanan ha.
Gago, may bubusina, bu!
Gulo kasi putang.
Dahan-dahan.
Kasi pag pinay...
Op, may hams.
Wala. Si Humps oh. <laughs> Ano to, Hump Street?
Dahan-dahan lang, bungo mo yung birit, hayop ka.
Dahan-dahan lang to.
Tangina na mamaya, may biglang lumabas dyan.
Gago, lumalabas sa ano.
Mamaya may lumabas dyan sa kanan.
Wala ka na sa linya mo, bungo. Wala ka na sa linya mo.
Ano ba linya ko?
Linya mo.
Hindi wala nang pangalan niya.
Yung gitna, oh, gago.
Yan. Brake. May humps.
Brake.
Wala pa, malayo pa, Arvin.
Gago, brake mo na yan.
Brake mo na
Alam mo, dadadahan-dahanin yan, oo. Ang ina niya.
Nasa oh, gumigitna ka, uy, gumigitna ka, gumigitna ka.
Walang alam sa Song of the Elements eh.
Gumigitna ka, bungo.
Ano ba? Siyempre, kikita tayo ng tao.
Bilang ng buntis yung langgam, gago.
Ah, naka-hazard ka, kailangan nasa gilid ka lang.
Gilid ka lang.
Ah, nabago na nga.
Ah, may kotse ah, Mar, tansyahin mo ah.
Distance. Yan.
Namumutla ang putang eh.
Sweetheart.
Namumutla ka, gago.
Ako na Wala pa, malayo pa, Arvin.
Hams ha, may hams.
Gago, nagiging ahas ka, nagdadala yung mukha mo.
Putang ina, nakakadyo tayo pag
Gilid, hayop ka.
Ikaw na rito.